Adi ara. Suzuki APV. Ayan, na lumos ng tubig. Ayan, kita nyo sa intake. Ayan oh, may tubig. Oh. May tubig, saka tubig. Kasi nabahaan. Ano sa bagay ito, Kol? Naging adlaw, no?
Oo.
Oh, isang gabi. Suzuki APV. Titingnan natin to kung mapaandar pa natin to, kung anong magagawa natin dito. Tanggalin lang muna natin.
Sa gabi.
Oo, tanggalin lang muna natin yung spark plug. Saka para doon natin. Baka madala lang. Pero nakaandar naman ko hindi namatay, no?
Martes.
Mura na yung problema ni Ron.
Martes gabi.
Kasi bulan na yung mag-ilis magtanggal kita cylinder head. Sugdan na nating tanggalin ang mga ignition coil at mga spark plug. At ating paikutin ang makina para mapalabas natin yung tubig na nahigop galing sa baha. Tinanggalan natin ng spark plug tapos pinaridundo natin para makalabas yung tubig na nahigop galing sa baha. Okay, wala na yung mga spark plug. Natanggal na yung mga spark plug. Okay, umikot naman. Pero di lang natin siguro na di nagbaluktot yung barbula kasi napaandar nila to tapos na biglang namatay. Tapos na nating napalitan ng bagong air filter. Napalitan natin ng apat na spark plug. Kaya kabit na natin. Paandar na tayo. Ayan. Buti na lang, agapan pa. Andar na. Okay na. May mga abog-abog pa, oh. Start uli. Ayan. Okay na. Siyempre, revolusyon, revolusyon. Ating tingnan ang tambutso. Saka dito sa tambutso niya. Ayan, kita nyo may tubig pa. Ayan, kita natin na nakalabas na yung mga tubig galing sa baha at naresolba pa natin. Okay na. Thumbs up na yung kamay na walang panginaw. Kumbate!